Ang dahil sa Bagyong Kristine, nasira yung water pipe ko dito. Ang ginawa, mga kalakbay, ito oh. Nakaraan kasi, itong dalawang hollow blocks na to, actually tatlo yan, yung isa nandun no, sa taas. Sa likod bahay namin to, sa kapitbahay to dito. Sa ginagawa kong bahay dito. Ito, dito yung nakadikit. Eh, tingnan nyo kung gaano kalupit yung contractor na gumawa dito. Dinikit lang siya dito. Yun kasi yung isang hollow blocks, yun yung nakalagay dito. Dito sa area na to. Kasi hati yan eh, hati yan. Sa kabila to, ito naman sa kabilang bahay. So yung isa, yung hollow blocks na yon dito nakakabit, isang piraso. Yun yung isang hollow blocks na yon, yun yung humarang dito sa dalawa na to nakadikit. So ngayon, dahil hinukay ko to nung wala pang bagyo, kasi para asintadahan ko na naman ng hollow blocks doon. Limang patong to, bali dalawang baon yan dyan sa ilalim, tapos tatlo pataas. Para yung mga lupa dito, hindi mapunta dito sa bahay na to, sa area dito. So ngayon, dahil sa lakas ng ulan ng Bagyong Kristine, bumagsak to kasi parang dinikit lang dito. <laughs> Parang may tiban lang ang dinikit eh. So nabasag to, inayos ko naman. Mabuti na lang at bukas yung mga hardware. Tsaka maraming tubo pakalat-kalat dito. Gaya niya no, mga bali. Yun ang dinugtong ko muna dito. So kanina dahil malakas yung ulan magdamag, punong-puno ng tubig to hanggang dito. Tapos yung mga halaman dito, yung mga tanglad, may dahon na sana oh. Kaso nagkabali-bali dahil sa lumakas yung hangin kanina. Yan. So hindi matapos-tapos yung gawain dito mga kalakbay dahil bilang umulan. Eh ginagawa ko to tuwing after work lang eh. 5 o'clock to 9 PM ang gawain dito eh. Yan, yung mga graba at saka hollow blocks. Kalat-kalat lang. Yun pala yung sa vlog ko, sa reels ko kanina, yung trapal ng kapitbahay ko, talagang nawasak na. Kanina okay pa yan. Yan, so dito, hindi matapos-tapos yung gawain. Dito naman sa kabila. Yan. Natigil din kasi ano eh. Okay na to, dalawang patong lang to mga kalakbay. Dalawang patong lang yan hanggang doon sa dulo. Kasi maglalagay pa ako ng isang hollow blocks dito. Tapos dito. Dito na kasi magiging pintuan ng bahay na to. Ito magiging gate niyan, yung area na yan. Yan, dito sa parking, yan. Buo yan, isang gate yan. Tapos dito na magiging entrance dito. Hindi na doon kasi para hindi tapat daw sa pintuan, sabi ng may-ari. So ito yon. Tapos pagkatapos ko magawa yun sa likod, ang next step kong gagawin naman ito, yung area na to. Yan. Hanggang doon yan sa taas. Lalagyan ko ng hollow blocks para daw pwede din mapaglagyan ng mga gamit dito pag nabubunga na to. Yung bubong kasi dito mga kalakbay, baka iba yung gagawa, baka hindi ko kakayanin eh. So papakontata na lang sa iba. Kasi mahirap mag-isa.
Di ba? <laughs> Ayan lang, update lang sa pinapagawang bahay dito sa akin.